Hello mga katandem!
So, what's up na naman mga katandem?
Nandito na naman ang Tour Guiding in Tandem.
The End Tandem. So yan, may bago tayong pupuntahan ngayon, which is the Mount Kalisungan!
Yes! Mount Kalisungan!
At meron tayong kasama dito. Siya yung mag-guide natin.
Marami kaming kasama
Tawagin na natin, walang iba, ang Kuya Kim ng Calauan, Laguna.
ng Calauan. Yan!
Hello!
Yan! Kuya Kim,
Yan!
Magandang umaga sa inyo.
maraming salamat!
Oh, butit kayo na mapunta dito sa
Maraming salamat.
Yan! Kuya Kim, gusto namin makarating sa tuktok ng bundok na yan.
aming lugar na dito.
So yan yung sinasabing Mount Kalisungan na talagang uh, exciting akyatin. So anong mga advice na maibibigay mo sa amin, Kuya Kim, para makaabot sa bundok na yan?
Kailangan natin iiba yung enerhiya.
Iba yung enerhiya.
Uh,
Tama, tama.
at higit sa lahat, ang tiyaga para tayo makaakyat sa...
Tiyaga at sikap sa pag-akyat.
Ay, marami pala kaming kasama ngayon, uh, mga katandem. So mga katandem, halika kayo dito uh, para makita nila kung uh, uh, mas, mas masaya at mas adventure yung uh, pag-akyat natin na kasama ang mga katandem. Oh, ito na.
Woo! Woo!
Yay!
Yeah! Woo!
Let's say, what's up, what's up mga katandem?
What's up, what's up mga katandem?
Yun! Meron pa kaming news dito na talagang, uh, yan, yan, yan.
Ito, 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 ito. Ayun! Simulan na natin ang paglalakbay. In three, two, one, go!
Uh, two, one.
Okay, so what's up guys? <laughs> Ito si
Yan guys, uh, umpisa na ng aming uh,
panibagong adventure.
panibagong adventure.
At guys, ito lang masasabi ko sa inyo.
Um,
Ah, masaya to itong gagawin namin. Kakaiba. Kasi nung nakaraan trekking, ah, swimming, and ngayon, hiking.
yung hiking naman.
Yan.
Pagka sinabing hiking na andito yung uh, kailangan natin ng matinding enerhiya para tayo yung makapaglakbay ng maayos.
Oo.
Tsaka siyempre, uh, kailangan natin ng uh,
At kailangan ng matatag na tuhod.
kailangan natin ng uh, safe. Kailangan.
Okay, yan. So, what's up guys? Ah, ito nga pala yung sasabihin ng Calauan. <laughs> Ayan, si Katandem Bro Elmer, oh. Alias Mantot ka. Yes! Guys, nandito na tayo! Woo! Ay, di pala! Di pa pala to! Ano, Katandem Bro Elmer, ba't di ka na nagsasalita?
A few moments later.
So, what's up, Kuya Kim?
Yes.
Ah, matagal na kayo nagbubundok, Kuya Kim?
Yes.
Yes! <laughs> Wow! Sis Bird pa lang.
Yes.
Oh my God! Oh my God! Bibitawan na ata ako ng sapatos ko! Nagkamali ata ako ng tiyansya. Dapat ibinuwis ko na ang aking isang daang porsyento. So, what's up guys? Uh, ayan.
Makikita nyo naman ang, ang ganda ng uh, nasa paligid namin. So, uh, hindi lang ito yung bundok na uh, gusto namin uh, akyatin at ipakita sa inyo guys. Um, it, dito sa uh, Laguna, meron tinatawag na Seven Lakes. So, abangan nyo yung pagpunta namin sa Seven Lakes, yung pinakamagagandang uh, lake sa Laguna.
Kasi guys, pag narating natin yung tuktok, tanaw daw doon yung four of the seven lakes ng San Pablo City. So, what's up guys? Ah, uh, namamahinga muna tayo ng konting oras kasi kailangan talaga natin magpahinga.
Ay mga katandem.
Hindi tayo uh, professional hiker. No?
Boss, <clears throat> ay, ay uh, meron tayong uh, meron tayong na, nakita dito sa Mount Kalisungan. Siguro pwede nating uh, matanong. Ah, uh, sir, uh, matanong ko lang. Uh, total na dito naman kayo. Ano ba yung pinagkakabalahan natin dito sa Mount Kalisungan?
Nasa itaas mo malalaman.
Ah, yan. Uh, medyo may palaisipan tayo. Sa itaas daw natin malalaman kung gaano kaganda yung sinasabi ni ni boss. Yan. Ito ay matagal ko nang kilala. Ito ay uh, parang ermitanyo na dito sa Mount Kalisungan. So lah- lahat ng mga sulok-sulok na Mount Kalisungan, uh, alam niyo, alam na ho nito. Uh, ito yung matagal ko na rin nakasama. Kung maaari, uh, kilala ko si si Flavio. Si Flavio ito, si Flavio. Dito na kami nagkita ni Flavio. Yan. Oh. Ayun. Okay. Joke lang si Boss Benny. Oh, yan. Dito rin kami nagpangita. Salamat sa pagkakataong ito. Yan.
Okay. Wesege! Wesege! Di na maituloy yung salita man. Guys! Guys, yung bundok sa likod. Uh, as you can see guys, mataas siya. Pero yung inakyat namin, mas mataas pa sa kanya.
Andito kami sa second station kung saan dito kami nagpahinga na naman sa puno.
Bawal magtali ng hayop.
Kanina punong mangga, ngayon punong mangga na naman. Ano kaya sa susunod?
Ah. Uh,
Yung sa pinakantaas.
Manggang Pico.
<clears throat> Mangga Pico.
Hmm, tanungin niyo si Kuya Kim. Tanungin niyo si Kuya Kim.
Kuya Kim, siya nga pala, anong
Kuya Kim.
Ang ginagawa mo dito? <laughs>
ginagawa mo rito, Kuya Kim?
Naghahanap ako ng aking masasaliksik na uri ng hayop.
Oh.
Ah, so, anong klaseng hayop ang gusto mo makita, Kuya Kim?
Oh.
Sa ngayon, nakikita ko at nakakausap ko na.
<laughs>
Ang pinakadelikadong hayop ang nakita mo, Kuya King. Sa lahat ng hayop na nakita mo, yun ang pinakadelikado.
Ayun nga eh. Kaya medyo inaalam ko pa kung ano ang kanyang scientific.
Eh, inaaral niyo ba? Inaaral niyo ba?
Inaaral, inaaral.
Baka may skills.
Uh, mga katandem, um, kami dito, mga katandem, meron kami mga code name. Siya nga pala yung uh, Papa Bear. Si Papa Bear, ang osong walang balahibo. Yan. Lakbayin na napaka tindi, mabato. Talagang mapanusok pati puwit ko, natusok. Ah, grabe.
Hmm.
Ang uh,
Pansinin naman natin si Ariana Grande.
uh, Miss Ariana Grande. Miss Ariana Grande!
Yes! Woo!
And Mount Kalisungan. So, uh, konting uh, message naman dyan na uh, Ariana Grande.
Yoo! Oh, Miss Ariana Grande.
Ang popogi po ng mga kasama ko.
Yo!
Yun ang totoong sinabi.
Yun. Yun lang.
So ayan guys, uh, nagmemerenda muna kami. Ngayon, tingnan ko kung ano yung binigay sa akin ng girlfriend ko. Kasi ito yung ano eh, pinadala niya sa akin.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
Ayan oh, may message pa guys oh. Full of foods. Mm.
Magtira ka pang mamaya natin.
Mm.
Yan ngayon lang din. Uh, paakyat din kami sa taas.
Saan kayo dumaan?
Uh, from doon sa ano, um, Field of Faith. May daan kasi doon mas maganda. Compare, compare dito.
Eh bakit dito kami pinadaan?
Ah, dito!
Kasi dito kasi, medyo matarik talaga.
Masot. Oo.
Sabagay, challenge naman.
Diyan kasi kami pinahirapan.
Yan, uh, yan.
Kuya, ha?
Mga katandem, meron tayong mga kasama ngayong uh, ano, mag-hiking.
Susubukan mo yung lakas namin, ha?
Taga saan kayo, ma'am?
Pasaya.
Oh, Pasay. Nanggaling pa sila ng Pasay para lang makita tong ating Mount Kalisungan.
Ah?
Say naman, hi.
Nagpa-vlog pala siya.
Yes.
Nagpa-vlog ka pala.
Vlog po siya.
Opo.
Tour guiding in tandem po.
Oh.
Say hi naman, sabi niyo, ha, what's up mga katandem?
What's up? Ako lang ang salita.
Hello mga katandem!
Yan.
eighty-two kilometers later.
So what's up guys, mga katandem? Ito na ang pinakahihintay. Hindi na makapagsalita to si bro.
Hindi na ako ano, pero,
Bro Elmer. Hindi na dyan. Guys, akin na.
pero uh, isa itong uh, uh, success. Isa isang isa itong magandang success na narating namin yung tuktok ng Mount Kalisungan.
Uh, this is a great experience for us.
Thankful na kami kasi nakapunta kami dito na maayos at uh, ligtas. Yun naman lagi laging sinasabi natin, dapat lagi tayong ligtas. Yan.
Ipapakita na namin sa inyo kung gaano ba talaga kaganda dito sa tuktok ng uh, Mount Kalisungan.
Napakaganda.
Actually, merong fog dito, pero siguro naman makikita natin. So, ito na.
O yan, San Pedro. Sabi niyo, what's up at uh, katandem? So, yan.
What's up, Katandem?
Na- nakasama natin ang taga San Pedro dito sa Mount Kalisungan. So, ano masasabi niyo, ma'am, dito sa Mount Kalisungan?
Uy, bakit ako?
Oo, wala, wala namang problema, ma'am. Sige.
First time po namin, okay naman po.
Oo.
Oo, first time na.
Okay naman. Keep safe sila sa pag-uwi. So, maraming salamat, maraming salamat.
Thank you!
Okay po.
Ingat.
Nakarating na kami dito sa taas, guys! Yeah! Oh, katandem!
What's up, mga katandem? Yan.
Andito na, andito na. Nandito na kami ngayon sa pinakatuktok nitong uh, uh, Mount Kalisungan. Okay.
So, ayan. Uh, marami kaming na, nakasabay dito na nag-hiking, mga taga San Pedro, taga Manila, uh, kung taga-taga saan.
So, di.
So, um, masasabi nila dito, talagang nag-enjoy din sila. Salamat kay God at um, narating natin itong tuktok ng bundok. Ayan.
Tsaka guys, kung uh, experience guys, uh, mapapagod. Yan no, nadulas ako oh. Madudulas. Ayan, adventure. Pero pag narating mo yung taas, guys, nakakapawi ng pagod talaga kasi ang ganda ng view.
Many, many minutes later.
Wah! Uuwi na siya! Uuwi na siya! Nadulas! Wah! Get the basket! May kasama pang foul!
Ah, sakit.
Woo! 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 Another three from Bro Elmer. Get the basket. May kasama pang foul. Grand slam ka na, bro. Lance.
Naku, putang ina mo.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ang isa. At tinatahak na po ng oh, pam, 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 pam.
Napakadulas ng sapatos ko.
Eh, wala niya.
Naku, putang ina mo.
Sana na, madulas ang paa, mahina ang tuhod. Mahina ang tuhod.
Naku, putang ina, dulas dito mo.
Mahirap bumaba.
Dito ka dumaan. Pag hindi na ano dito. Hindi dito na.
Kuya Dante, video yan. Kukuhanin ko ha. Minsan natuwa ang may likha.
Oo. Okay, madadami pa kami sa ano.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
Naputang ina mo.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop
One, two, three, four.
Woo!
Tararara. Suot mo salamin mo. Suot mo salamin mo.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
Ano? Pambihira!
Ayan po si Katandem Bro Elmer.
Ang dulas! Ang dulas!
Ang dulas, ang dulas!
Ang dulas na nga sapatos.
Oh! Ginagawa niyo magdaddy.
A few moments later.
So yan, nakatapos tayo ng isang uh, napakagandang adventure. Isang masaya at nakakapagod na adventure. Pero pag uh, talagang naranasan niyo, talagang masaya talaga siya.
Ah, exciting kasi unang-una, ah, marami kaming na-meet na ibang ah, nag-hiking. So, napaka-adventure talaga. Unang-una doon, yung, yung pagod, um, okay lang yun kasi ah, kung walang pagod, hindi mo ma, ma, magiging success yung pagpunta mo doon sa Mount Kalisungan. So, lahat ng pagod na yun, basta nakarating ka doon, isang ah, successful na yun para sa amin. So, um, nakababa na kami dito, talagang ah, naramdaman na namin yung ah, masasabing pagod. Pero talagang sulit naman. At least may pagmamalaki namin na nakarating kami doon sa gusto namin marating.
Sulit talaga siya, great experience para sa amin kasi the last time na nag-video kami ay sw- swimming, trekking. So ngayon naman, hiking. Pero sa tingin ko medyo matatagal lang kasi talaga nakakapagod. Pero masaya. Guys, okay.
Shout out to sa member ng ah, Canadian Boys, lalo na sa mga tropang silangan. Um, kay paring Tamboy, kay paring Mac, kay paring Asis, yan. Canadian Boys, yan. Uh, shout out sa inyo. Ah, tropang Calauan, shout out sa inyo.
So guys, uh, para pa sa maraming mga videos, inuulit ko, click and subscribe to our YouTube channel.
Yeah.
Yan, and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga ipopost naming bagong video.